Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Tuwain po ang kambal na manggagamot. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa aking patuloy na pagbibigay ng kaalaman sa gamot ng espiritual, nawa ang bawat isa ay matuto para malaman kung anong layunin natin sa paglapit sa isang manggagamot sa espiritu. Marami po ang nag-aaral sa panggagamot ng kulam, barang, at ganoon din naman ang pagsanib ng masamang espiritu. Lilinawin ko lang po ang lahat. Lilinawin ko po maigi para po ang ibang pasyente ay hindi naman po maligaw ng pangunawa at landas sa paglapit sa gamotang espiritual. Marami po kasi ako napapansin na may maling pangunawa ang mga pasyente dumudulog sa mga gamotang espiritual. Bilang po ako po ay isang divine healer, aking pong ipapaliwanag bago po tayo tumungo at pumili sa gamotang espiritual na dapat po natin tatandaan. Ang isa pong magagamot sa espiritual ay hindi po tao ang siyang gumagamot, kundi ang gumagabay dito. Ang magagamot po ay mayroong gabay na tinatawag sa kanyang sarili. Hindi po dahil sa kanyang orasyon na sinasambit. Ito po ay isang paggabay ng isang espiritu sa isang manggagamot. Ang lahat po ng tao ay mayroong gabay, pero hindi lahat po na gumagabay ay nasa Diyos o para sa Diyos. Depende po ito sa gawain ng isang tao sa kanyang buhay, sa kanyang dinanas sa kanyang buhay. Kaya po ang paggagamot ay hindi po tinuturo. Ito po ay bumabase sa nakaraang buhay. Kaya po doon sa nag-aaral ng panggagamot ay isa po ito na pwede mong maging panuntunan sa iyong panggagamot. Kaya ko po nagawa ang ganitong uri ng Pagtatalakay sa gamotang espiritual. Meron po akong pasyente na ten years old lamang po. Siya po ay nanggagamot na. Ito po ay aking pinagbabawal sa ganitong edad. Hindi niyo po kilala ang mga espiritong gumagala sa paligid. Nag-uudyok. Yan po ay parehas ang asong ulol. Naghihintay lang po ng pagkakataon na kayo ay silain. Ang mga engkanto na sa paligid ay naghihintay lamang para kayo ay saniban at magpanggap na isang manggagamot dahil yan po ang iyong hinahangad. Ang mga engkanto po sa paligid na naka, nasa puno, nasa inyong tabi, ang mga engkanto ng panahon na ikaw'y bata pa at nakasubaybay sa iyo, kaya alam nila ang iyong puso. Kaya pwede ka nilang piliin na kumatawan sa kanila bilang tao. So, yun po yung pagsanib ng masamang espiritu at mabubuting espiritu. So, marami po tayong mabubuti at masamang espiritu sa ating paligid na naghihintay lamang na para ikaw ay pasukan at magpanggap na isang manggagamot. Kaya po, doon po sa nag-aaral, hindi ko po sinasabing wag na kayo manggamot, pero ang aking binibigay kaalaman po sa inyo ay naukol din po sa mga pasyente ko nagtatanong na siya nakakarinig ng bulong na ikaw ay manggamot. Siya ay nakakarinig po ng isang bulong po noong panahon po ni Moises, no? Kung nakikita niyo po yung, o napapanood niyo po yung Moises, ang kanyang pagsunod ay pamamagitan ng boses, hindi po ito bulong. Boses na nagmumula sa kung saan pailanlang. Tinuturo sa kanya kung ano kanyang gagawin. Pumaroon ka sa lugar na yon para sabihin mo na ako ay ako. Kung inyo po napapanood yung kasaysayan na yan. Sa mga panahon po ng ating mga ninuno, Noah, ang amang Noah ay ganun din po, may pag-uutos mula sa pailanlang ng lugar na gumawa ka ng isang malaking barko dahil may paparating na sakuna. So, ibig sabihin po, may mga utos po yan. Banal na espiritu po yan.
So marami pong pagbulong ngayon. Kaya po ginagawa ng mga engkanto, gagayahin niya yung pagbulong na manggamot ka. Ako ang iyong ama, si Yahweh. Yan. Nandiyan na po mga taong tawang lipod na engkanto. Gagayahin niya po ang utos ng Diyos. Ikaw ngayon na tao ay mapapagalak kasi Diyos siya, sabi niya. Yan naman pong mahirap pag isang tao na walang third eye at bumabase lamang sa kanyang pandinig. So kailangan may natuto po tayong tumimpla o alamin ang ilang bagay para po sa iyong naririnig. Baka naman po iyong tinatawag na uri ng isang engkanto, yung tawang lipod. Kaya niyang gayahin lahat, pati ang boses ng Mahal na Ama, pati ang kanyang itsura ng Mahal na Ama ay pwede niyang gayahin. Ikaw naman itong tao ay magbabasa ka na ng librong Latin na nabibili mo kung saan. Kaya po ang basihan ng panggagamot ay wala po sa nakikita ng iyong third eye o nadidinig ng iyong tenga o napapakiramdaman ng iyong katawan. Wala po dito. Ang panggagamot po ay bumabase sa iyong pong pangunawa at pananampalataya na may gawa. Sabi nung uh, aking pong isang pasyente, pasyente, siya po ay nagsasanto Rosario. Hanggang sa may narinig siya na ikaw ay manggamot. Nung panahon po na ako po ay hindi pa isang manggagamot, ako po ay nasama sa grupo na hindi ko naman inaasahan na ako ay natuto doon. Sa samot-saring engkanto ang aking nakakasalamuha sa grupo na to. Kaya doon po sa mga may titulo na kulam barang, at doon po lumalapit ang pasyente ko sa kulam barang. Bago po tayo lumapit sa mga gamot para magpabarang, magpakulam, eh, one hundred times pa po munang isipin. Kalmahin mo ang iyong puso sa iyong puot at galit sa isang tao. Dahil yan po ay merong balikuwas.
Dahil yan po ay salungat sa kagustuhan ng ating Panginoong Hesukristo o ang tinatawag nating Diyos Ama ng panahon na wala pa ang Kristo. Pero ngayon meron na tayong Kristo na nagsakripisyo, na tinatawag nating tagapagligtas, ay hindi kanyan ililigtas. Dahil ang iyong ginawa kahilingan ay salungat sa kagustuhan ng kanyang Ama. Para kang si Cain at si, si Abel na panahon ng unang panahon na ating mga ninuno. Kaya po ang panggagamot ay bumabase po sa pang-araw-araw mong buhay na ginagawa para ikaw ay pagkalooban. Hindi na ito basta-basta bumubulong itong espiritong mabuti at masama. Pag mabuting espiritu, hindi ka po niya pagbabasahin ng Latin. Kung ang banal na espiritu na gusto kang pagmanggamot, hindi ka po niya bubulungan ng Latin. Number one po yan. Hindi ka po niya pag-aaralin manggamot. Marami muna siyang bibigay sa iyong pagsubok sa iyong buhay. Yung pong good spirit. Tatalusin niya muna ang iyong damdamin, puso mo, kung gaano kalinis ang iyong hangarin manggamot, kung yan ang nais mo. Pero ang banal na espiritu ay hindi po yun ang tinuturo. Hindi po. Tulad ng nakikita niyo po sa ibang manggagamot. Ang paggagamot ng mga banal na espiritu ay dumadaloy sa iyong puso, sa iyong dugo, sa iyong isip, sa iyong bawat galaw. Pag banal na espiritu ang nagsabi sa iyo na ikaw'y manggamot, sabi ng boses, manggamot ka na, ikaw'y bibigyan ko ng pahintulot manggamot. Hindi mo siya nakikita, naririnig mo lang siya. So anong batayan para manggamot ka? Tulad ng aking nasabi, yan po ay sa salita na dapat mo unawain. Sabi ng Panginoon Hesukristo, mapapalad ang sino mang hindi ako nakikita pero naniniwala sa akin. Totoo naman po ito. Subalit kung ang mabuting espiritu na sinasabi mo, na ikaw ay sinasabihang manggamot, At binibigyan kanyang tungkulin manggamot. Sabi ng isang kasabihan noon, na kapag daw ang isang manggagamot tinanggihan ang alok ng espiritong ito, ikaw ay magkakasakit at mamamatay. Hindi po ganun ang Diyos pagbibigay po ng obligasyong manggamot ka. Hindi ka po niya papatayin. Pag sinabi ika'y papatayin, hindi po yan mabuting espiritu. Gusto niya saniban ang iyong katawang tao dahil yung pong tao ang pinakamahalagang nilalang ng Diyos. Siya po ang binigyan ng kapamahalaan sa buong sandaigdigan. Kaya po ang pagsanib ng mabuti at masamang espiritu, talasan ang iyong isipan. Isipin mo na maraming beses, hindi lang ngayon, kung ano kanyang binubulong sa iyo. Ang panggagamot sa pamamagitan ng Banal na Espiritu ay sa pamamagitan ng banal na kasulatan, ang kanyang salita. Wala po siya ipapakita sa iyo na tulad ng ibang manggagamot. Dahil ang kapangyarihan ng Diyos ay kinaloob sa iyo, hindi para iyabang sa social media. Ang kapangyarihan ng Diyos ay ginagawa lamang niya sa pamamagitan ng iyong pananampalataya na may gawa, hindi sa mga katangian na makikita mo sa iba. Kaya po doon sa mga gamot, sa faith healer, ay in Jesus' name, sa kapangyarihan ng Diyos, kayo'y gagaling na. Amen. Hindi po doon ang basihan. Pasyente at ang manggagamot, kailangan po mag-combine po yan. Kung ang isang pasyente ay wala naman pong pananampalataya may gawa, wala po yun. Kung ang manggagamot naman ay hindi naman kinalooban ng Diyos manggamot o hindi inatasan ng Panginoon manggamot, mahihirapan po tayong tukuyin ang tunay at mabuting manggagamot. Sa akin pong pagbibigay kaalaman sa gamotang espiritual, Kailangan niyo po unawain ang aking mga sinasabi. Unti-unti po natin maunawaan ito. Hindi po nauna at hindi po pabigla-bigla tayo ng ating pang-unawa. Alamin, salansanin, upang maunawaan po natin ang pagkakasunod-sunod kung paano kapasukan ng Divine Healer o isang banal na espiritu para manggamot. Kailangan meron pong atas o authority ang espiritu iyong gagabay sa iyo. Mapagpalang araw po sa lahat. Tuwain po ang kambal na manggagamot.